Magandang hapon po sa lahat. Nandito naman tayo ngayon sa gitna ng kabundukan para mamahagi na naman si Madam Lorry ng mga ayuda para sa ating mga kababayan. Yan. Doon sila sa likod ko nag-interview. Yan. Bali lahat ng mga bahay dito kahapon ay nabigyan. Ito lang yung hindi nabigyan kasi walang tao kaya binalikan namin ngayon. Yan yung mga bahay kahapon na nabigyan. Yan. Bali pagkatapos nito ay pupunta na rin kami doon sa unahan kasi marami pang mga maliliit na bahay doon na hirap din sa buhay. Kaya bisitahin namin mamaya. At ito yung unang ayuda para kay nanay.
Hello kay MJ. Yan.
Shout out pala kay Konsehal Lando Official. Yan. Kaibigan ni Sir Justin at ni Ma'am Sarah Q TV. Parang may channel din ata si Konsehal Lando kaya pakibisita na rin po. At syempre pakibisita na rin po ang channel ni Sarah Q TV. Salamat po. Ito yung pangalawang ayuda dito sa pamilya ni nanay. Yan. Hapon na kami nakarating dito kasi kaninang maaga ay busy si Madam Lorry sa pagluluto ng ulam para doon sa gumagawa ng kusina ni na Ate Cha and Kuya Joel. At kami naman kaninang maaga ay busy rin sa pag-igib ng tubig para doon sa pagmasa ng simento at tubig inumin. Kaya makarating kami mamaya sa Budik ay siguro ay gabi na rin kasi malayo po ito.
Marami bang mga anomalya ngayon sa Senado? Marami. Tulad ng
Ito yung pangatlong ayuda para sa pamilya ni tatay, no?
Sasayaw.
Sasayaw si Kuya.
Bigas at ay, ano to? Ay, bagong luto.
Pang-apat po ito.
Sayang di.
Ayan, siyempre bago ang lahat magkape.
Kararating lang namin 7:58 ng gabi. Mamide, ano yung kinanta mo kanina?
What can I do?
What can I do for you? You like?
Yung padabog-dabog ba? Ano yan?
O ang babae pag nagmamahal, may kursunada ay mayayabot. Huwag mong dalawin, dadabog-dabog. Huwag mong suyuin ay nagmamagtol. Pag yung iniwan, hahabol-habol. <laughs> Mayroong binata, may nililigawan. Sa kanyang binapanik ng bahay, naloloka, ayaw malapitan. O ang babae, may nagpagmamahal, naloloka ay buwisit sa buhay. Oo, totoo.
Okay.
Tanggap na tanggap tayo. Sabi nyo, hindi tayo tatanggapin. Tingnan nyo, pag sumama kami, tatanggap. <laughs> Pati merienda nandiyan pa. <laughs> Alam nila, gutumin kami.
Balik tayo bukas daw.
Ha?
Balik tayo bukas doon.
Ah, tomorrow?
Tomorrow.
Yeah.
Tomorrow, tomorrow. Ano ba?
Kuya Beat. Tomorrow will be with you. It's now or never. I like me come back. <laughs> Yeah.
Bala na sing kami ito.
Wow. Tas adobo.
Ito yung ulam namin ngayon, ginataang langka. Ginataang langka at saka
Giniginaw na ako, kuya.
Adobong manok. Saan yung adobong manok?
Saan ang sito?
Ay, ito.
Hindi.
Ay, ito. Kala ko ito. At saka adobong manok. Ay, kala ko adobong manok. Baboy pala. Adobong baboy pala. Kala ko manok.
Mami.
Ano yan? Pritong baboy, nilagang baboy, fresh na manok.
Very good.
Panginoon, nandito po kami sa oras na ito. Sana po kayong magsawa sa aming kahilingan sa iyo. Tinataas ko po ang grasyang ito.
Kaya nga buto na lang kuya yung
Basbasan mo. Panginoon, huwag po kami pabayaan, kawalan ng ganitong grasya.
May prito din kuya.
Panginoon, maawa po kayo sa amin. Kung nagsasawa na po kayo sa amin, patawad po. Ang hiling ko talaga sa iyo, lahat po ng mga grasyang nandito, basbasan mo po. Panginoon, huwag mo po kami pabayaan sa araw-araw o sa bawat oras. Yun po ang tanging hiling ko sa iyo, Panginoon, sa matamis na pangalan mo, Panginoon namin Jesus.
Amen.
Kay init lang po nito ate, malamig na lang. Kay init lang. Iba talaga yung nasa yelo guys.
Magulas sa bago kumakain.
Tarakubol ka lang.
Magulas yung sandok.
Nakubol ako ba?
Yun ang lagi. Ito, ginataang langka. Nakakataka.
Kaya,
Kain po mga kabayan, ito gulay, may adobong baboy, pritong baboy, ito sa akin. May gulay na may sahog din na karne.
Nakubol ba yun na?
Kaninang tanghali naming ulam.
Mga kababayan, kain po. Come here.
Come here.
I'm eating. Good evening, good evening po. Good evening po, mga senyor. Luzon, Visayas, Mindanao. Good evening.
Good evening kamo.
Come. You eating.
Yung iba dito, wala dito. Tignan mo doon sa dapog.
Nasa apoy.
Malamig eh.
Yung iba andito kasi malamig.
Ba't di sinama si nanay? Takot na naman sumakay.
Mamidi, ano gusto mo? Ito pa, hindi ka pa kumakain yan.
I'm sorry.
I'm sorry, karne po yan.
Because nakadali.
Huwag kang pagutom.